Andini kami sa Tanauan. Hindi naman nakita ko yung nakakimona. Eh, tapos ang buwan ng wika.
Di mo ang itim. Ang itim mo, Alma.
Hello po.
Hi!
Ang mga tayo gusto ko talagang makita since day one.
Tingnan niyo, ako yung natatawa muna. Bit nakakimona ang kasama namin. <laughs> Bit nakakimona.
Ay, nakakimona ang itim mo. Di mo ang itim nating dalawa. <laughs>
Nabili kami ngayon ng sungsong guys, 10 kilo. At bibigay po namin sa taga Maria Paz. Sila na po bahala magluto at pamigay po sa mga nasalanta ng bagyo guys. Ayan, nandito kami ngayon sa loob ng palengke. Kasama po namin yung nakakimona na umattend po ng buwan ng wika sa kanilang paaralan.
Hindi ko nga, buwan ng wika sa inyo.
Kung hindi ko pa makakasalubong sa Tanauan, hindi ko makikita kasi nagpapa-appointment na po sila. Kaya hindi, kahit kapitbahay ko lang tong mga to, pero hindi ko makita.
Maraming salamat po sa inyong pasuman. <laughs> Hindi po kami magsusuman guys kasi ano po, walang daw ng saging at
Walang dahon ng saging.
Aray, masarap na rin.
wash out po ng bagyong Kristine.
Magkano?
Pati ang ito po, yung bubong niya po hanggang ngayon na
85 yan.
Nalipa.
hindi makita at missing
<laughs> Naghahanap pa din po kami ng bubong nila call center guys.
Hindi pa rin makita.
na po yung bubong niya.
Missing.
May tanda po yon, mayroong mga kalakalakalawang.
Baka nandun eh, kinatina na rin.
<laughs>
Song-song.
Bili na po kayo dito kay ano.
Ayan po. May kasama kami dito umatendang buwan ng wika.
Nasa Pampanga daw, nandun naman sa Tanauan Palengke.
Nabili kami ng sungsong at saka ng anong tawag dito?
Sangkaka.
Sangkaka. So guys, dahil madami nga palang evacuee sa evacuation center sa Maria Paz, ay ginawa po namin 10 kilong sungsong guys para po magkasya at sana po ay magkasya sa 300 katao.
15 na.
Ay, 15 na po. Nadagdagan na nga po pala ng 5, so 15 kilos na po na sungsong. Ayan po, andito kami ngayon sa loob ng palengke.
At kasama po namin ang <laughs> pa-bebe girl na mukhang
Ang isang kimona girl. Ayan, sana naman po ay magkasya po sa 300 na katao sa evacuation center ng Maria Paz. So guys, kami palabas na ng palengke at si Kulot nga pala ang may bitbit ng napakagaan na sungsong. Ayan guys, pakita ko sa inyo si Kulot.
Ano ba ang matres mo?
Naku, ang matres si Kulot bababa. Nakakaawa naman.
Bay, si Honey kasi ayaw akong tulungan.
Honey!
Honey, help mo naman ako.
<laughs> Kaya ka nga nagtomboy. <laughs> Kaya ka nga nagtomboy.
Honey, help mo ako, honey.
<laughs> Ang itim mo. Ayan guys, ngayon po kami nakaalis sa loob ng palengke. Diyos ko, kami po pagod na pagod. Hindi po kami napagod sa pagbili.
Pamimili.
Sa pagpo-picture po kami napagod guys.
Kanya-kanyang araw, guys, ng ano, cellphone.
<laughs> Kanya-kanyang araw ng saliponi. Diyos ko, kami pagod na pagod. Dito muna. Diyos ko, nakakapagod.
Mga kasamang lalaki, guys. Tingnan niyo.
So guys, nandito na kami ngayon sa labas. Bumili na din kami ng asukal at saka sangkaka at saka sungsong. Ibibigay namin ari sa Maria Paz at ipapaluto doon sa school para sila na magbahagi sa Sa mga evacuees doon sa loob ng school ng Maria Paz. So kayo na po ang bahalang ipamigay ari sa mga bawat pamilyang nasa loob ng school, guys. Ayan po, sila na po ang bahalang magbahagi sa mga pamilyang nandoon sa loob ng school. Sa lahat po ng evacuees dyan, maraming maraming salamat po at kayo ay ligtas. So mag-pray po tayo, guys. So guys, after nga pala namin bumili ng pang sinukmani, ay nga pala nag-grocery kami muna ngayon. Ayan po, thank you so much po sa nagpadala. Thank you so much kay Ate Ems from Paris. Wow, thank you, thank you so much po. Ari po, nag-grocery po kami ngayon. Papamigay po namin sa doon po sa mga evacuees, guys.
Sa nasalanta.
Tsaka po yung 15 kilos na songsong, guys. At saka po sangkaka.
Sungsong.
Maraming salamat po. So guys, ayan. Ito po yung pinamili namin grocery para po sa mga evacuees sa Maria Paz. Yun lang ang kinaya ng budget. Thank you so much po sa ano, sa blessing pong dumadating sa amin, guys. Ayan. Guys, so sobrang daming pinamili, guys. Wala na mapaglagyan. Tingnan niyo po kung gaano kadami.
Hindi nga kasya.
Madaming pamilya po ang mabibigyan nito, guys.
No, ang dami niyan.
Oh, napakadami niya, ilang box. Tapos meron pang sungsong, guys. Ito pa. Oh. Diba? Ang daming mabibigyan natin, guys. Ayun pa ang isang sako, oh. Madami tayong mabibigyan sa Maria Paz. Oh, ayun, oh. Sana po ma-appreciate niyo lahat to, guys. Maraming salamat po, guys. Maraming maraming salamat po sa nagbigay. Nagpaabot ng tulong. Nasa Paris siya pero nakapag-abot siya ng tulong. So guys, ito po yung aming napamili kanina sa ano. Ayan guys, nakadami-dami naman kami ng repack, guys. Ayan yung dadalhin namin sa evacuation center sa school ng Maria Paz ngayon. At saka plus yung 15 kilos na sungsong na gagawin nilang sinukmani, guys. Papamigay po sa bawat pamilyang evacuees doon. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong. So guys, ay ito, naipit ang ingron kong.
Si Bakla yun, si Bakla.
So ayan guys, dadalhin na namin sa Maria Paz ang aming mga niripak. Ayan po, ayan.
Pag-ibig ng masama.
Mga niripak. Mga niripak.
Aray, yung sungsong.
Nandito na po sa rescue, sakay na po hanggang Maria Paz. Ay po ang sungsong na favorite ng mga tomboy.
Sungsong. Sungsong. Sungsong na malagkit.
Sungsong na maligkit.
Sungsong na malagkit.
Ari po, idadala namin sa Maria Paz at gagawin nilang sinukmani, ibibigyan na lang ang bawat pamilya nasa evacuation na iyon. Thank you so much po.